Alam mo ba na marami pa ring maling akala pagdating sa life insurance? Kaya minsan hindi sila nakakapagsimula eh. Hi! It's me again, Mommy Iris, a mommy business owner and a financial advisor. Una, mahal ang life insurance. Ang totoo, may plan na pasok sa budget kahit magsimula ka lang sa maliit na hulog. Alam mo ba na for as low as 46 pesos a day, mai-insure mo na ang kids mo and you can start to build their education fund? Pangalawa, para lang sa mayayaman. Hindi po totoo yan. Life insurance ay para sa lahat, lalo sa mga breadwinners na katulad mo at family-oriented. Pangmasa at pang minimum wage earner, meron tayo niyan. Ikatlo, hindi ko kailangan, bata pa ako. Pero actually, mas maaga ka magsimula, mas mura ang premium, mas malaki ang chance lumago ng fund mo. So tandaan, alamin sa trusted financial advisor anong plan ang pwede at babagay sa'yo. Ikaw, anong akala ang alam mo? Comment mo lang yan dito at sasagutin natin yan sa susunod na video. See you!